Hay, naku, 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 mga sis! May ipapakita ko sa inyo na as in devastated talaga ako ngayong araw na ito kasi yung black cardinal ko na binili ko before, I think na-videohan ko po ito na nirepot ko siya. Tingnan niyo siya ngayon kung anong nangyari sa kanya. Diba? So, ayan na siya ngayon. Para na siyang parang I don't know kung tatagal pa ba siya. Diba? And yung new leaf niya dito, yung nandito, nabulok na siya. Pero pinilit kong i-feel yung katawan niya. Hindi pa naman siya bulok. As in, wait lang. I-uproot ko siya. Ay, nabulok na pala siya talaga. Ito siya, as in, OMG. Bulok na talaga siya, mga sis. Naloka ako dito. Ang mahal pa naman nito. So, ayan na po siya. Nabulok talaga yung stem po niya. So, pipilitin ko itong i-revive at i-save ang plant na ito kasi sayang din naman kasi medyo mahal ang pagkabili ko nito. So, lilinisin ko muna siya. So, yun na nga, yung nabulok po yung black cardinal ko na bagong bili. So, ang ginawa ko sa kanya ay ganito. Ito na siya ngayon. Ito yung ginawa ko sa kanya, 'di ba? Kinuha ko yung mga leaves po niya and yung mga bulok na part, kinuha ko rin, nilinis ko, and then nilagyan ko po siya ng cinnamon. Kasi yung cinnamon, antibacterial po siya. At tingnan natin kung magsusurvive pa ba itong black cardinal ko. So, ang gagawin ko dito ay i-air dry ko muna siya. Siguro, ang gawin ko dito ay, anong tawag doon? I-ICU. Yung parang nilalagay lang siya dyan sa medium at hindi siya binabaon. And then, i-cover ko siya ng cling wrap sa pot. Tingnan natin kung magsusurvive pa ba siya, diba? Sayang kasi ito eh, kasi medyo may kamahalan ang black cardinal na ito at meron pa naman siyang leaf dyan na hindi naapektuhan ng pagka-rot.
And hopefully, magiging okay po siya, 'di ba? So, for the meantime, i-air dry ko muna siya. Itatanim ko siya tomorrow. Tomorrow na, para dry na dry na talaga siya, 'di ba? At wag natin paulanan. Hello! So, ngayon, ang gagawin ko sa aking nabulok na black cardinal ay tatanim ko siya dito. Yung medium ko pala, dinamihan ko lang yung mga carbonized rice hull and yung nilagyan ko rin ng maraming uling. Yan, kasi ang uling kasi antibacterial din yan sa ating mga plants. So, para hindi magtuloy-tuloy yung pagkabulok po niya. And ito na po yung black cardinal ko na nilinis ko kahapon. And then, ito na po siya ngayon. So, hopefully, mag-survive talaga siya. So, gagawin ko lang dito, ilalagay ko lang siya dito. Etong method pala na ito ay na-try ko na ito before sa nung nag-save ako ng Jose Buno and nag-work naman. So, ngayon gagawin ko rin to sa Black Cardinal ko, baka kasi mag-work din. And so, ito na po siya ngayon, 'di ba? Kinover ko ng cling wrap para at hindi ko muna siya didiligan kasi ma-moist-moist naman yung ano, yung medium niya dyan. So, yung moist na lang talaga ang magbibigay talaga ng ano dyan, parang humidity sa loob. So, try natin ang method na ito, baka mag-work sa aking Black Cardinal kasi nag-work to before sa aking Jose Buno. 'Di ba? So, lalagay lang natin siya sa lilim.